Habang dinig sa mga kabahayan ang pagdarasal ng Angelus, ang kura, isang Pransiskanong payat at sakitin na isa sa makapangyarihan sa San Diego, si Pare Bernardo Salvi ay hangos na naglalakad sa lansangan upang magtuloy sa bahay ng kaniyang kalaban, ang makapangyarihan ding Alperes.
Alperes, ang sadya ko rito hindi tungkol sa aking mga kambing. Ang sadya ko rito ay para sa madali ang pangangailangan. Ang pakay ko ay para sa buhay ng maraming lahat. Kung ganito na nagkukulang ko sa aking trabaho, ay tantuin ninyo na ito ay dahil sa mabigat at maraming mga dahilan. Wala ba kayong nalalamang balita? Sa makatuwid ay wala kayong nalalaman na kahit anuman? Ang tinutukoy ko ay isang malaking panganib. Dito minsan pa yung mapakatotohanan ninyo kung gaano ba kahalaga ang tungkulin naming mga praile. Natuklasan ko ang isang malaking pag-aalsang gaganapin. Isa pong kakilakilabot at magandang paghandaang paghimagsik ang mangyayari ngayong gabi. Isang babae ang lumapit sa akin ngayong hapon at pinagtapat ang lahat at lahat. Sa ganap na ikawalo ngayong gabi ay sasalakayin nila ng biglaan ang kwartel, lolooban ng kumbento, kukunin ang palwa ng sibil at papatayin ang lahat ng Kastila. Imbis na usigin ang nagkumpisal, ang dapat niyong gawin ay maghanda. <clears throat> Palihim ninyo ang ihanda ang mga sibil at pasabihan na pataliban ng pasubok. Dalhan niyo ako ng apat na sibil sa kumbento at pasabihan ng mga bantay sa pala ng sibil. <clears throat> Huwag niyo nang balaking humingi ng tulong sa ibang pangkat dahil baka mahalata at hindi na tuloy ang kanilang binabalak. Mabuti sana na mahuli natin sila ng buhay at magpasigaw. Ah, este, kayo ang magpasigaw sa kanila. Dahil ako, sa ngalan ng aking pagkapari, ay hindi dapat nangingialam sa mga ganitong bagay. <clears throat> Mangyari sana na magdala ito sa inyo ng maraming krus at bituin. Wala na akong ibang hinihiling pa, kundi... <clears throat> Wala na akong ibang hinihiling pa, kundi maipaalam lamang sa inyo na ako'y inyong nagtapat upang makagawa ka ng nararapat. <clears throat> Sa makatuwid, ay dalhan niyo ako ng apat na sibil na nakapaisano. Mag-ingat! Ngayong sa ikawalo ng gabi, uulan ng maraming krus at bituin. Ako ngayon ay aalis na.